Ayan, thank you sa mga major sponsors natin, Expat Vehicles. And sa ating stickers, jersey. Ayan, salamat po. Yan, sa Jocelyn Palabok, sa ating masarap na mga miras at pagkain. And thank you po. Siyempre sa number 1 si Slingan sa mga Silok General Food Hub. Since 2022, ay yung mga masarap nila mga in-offer. And one of the sponsor natin sa masarap na pagkain. And shout out kay Boss Ninyo. And legit dyan pasyal kay mga karambit.
Ayan, good day sa ating mga viewers. Sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, huwag po natin kalimutan mag-like, share, saka subscribe. And pakiclick na rin po yung notification bell para updated po tayo sa mga bagong uploads. Bali, ang ating official Facebook and YouTube channel is Rambit Nation TV. Ayan po, bali mga adventure, motovlog, food vlogs. Saka nagpo-promote po tayo ng mga negosyo. Ayan, mga small businesses, libre lang po. Bali ngayong araw, pauwi na tayo galing trabaho. Tamang takbo lang tayo kasi may order tayo mamaya ng TV. Kaya umuwi tayo ng maaga ngayon. Dahil wala rin tayong overtime. Nandito tayo sa may Iba Road. Nagda-drive tayo. And habang nagda-drive dito sa Iba Road, mapapansin nyo medyo traffic. And may di inaasahan nangyari. Ito. Habang nagda-drive dito sa may malapit sa may Metro Bank, ay may tumunog sa likod ko. Nabangga ako ng motor sa likod. Ayan. Buti na nga lang naka-on yung camera natin. Kita natin kasi kung sino may kasalanan. Ayan, check lang natin.
Basag?
Ayan.
Wala,
Oo. Wala na nabasag.
Pasensya na.
Ay, okay lang, sige, okay lang. Wala.
Ano?
Ito ba, kailang bangga na? Bangga na rin ng matanda nakaraan, kaya nilagyan ko na eh.
Ah.
So, dati naman nabasag, okay naman yun.
Buti.
Sige.
Pasensya na, sir, ah.
Okay lang, sige.
Yan nga guys, nabangga tayo sa likuran kasi medyo kinulang sa distansya si kuya. Lalamove rider din siya. Siyempre hindi naman ganun kalaki yung damage. Kaya inayaan na lang natin, sinabihan na natin si kuya na mag-iingat next time. Saka sa mga kapwa nating motorista na nagmamaneho ng motor or anumang sasakyan, siyempre i-maintain lang natin yung 3 meters away na distansya sa sinusundan natin para sa safety na rin natin. Saka maiwasan yung kaninang disgrasya na pag kasi nakabuntot tayo, then wala tayong mini-maintain na space, possible yung ganong collision eh. Kaya yan, ingat lang mga karambit. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagsama. Lagi po kayo mag-iingat sa biyahe and God bless. Thank you po.